Sa isang tahimik na baryo sa Pilipinas, namumuhay ng simple ngunit masaya ang mga pamilya. Isa sa kanila ang mag-inang si Aling Rosa at ang kanyang anak na si Pina. Si Pina ay isang masayahin ngunit tamad na bata. Mas gusto niyang maglaro kaysa tumulong sa gawaing bahay. Isang araw, nagpaalala ang kanyang ina. "Anak, tulungan mo naman ako sa mga gawain." Ngunit madalas, puro reklamo ang sagot ni Pina. "Nanay, hindi ko makita ang sandok. Saan ba yon?" Reklamo niya. Sa halip na maghanap, lagi siyang umaasa sa kanyang ina. Napagod si Aling Rosa. "Pina, isang araw, matututo ka rin." Bulong niya habang pinapanood ang anak na naglalaro. Isang araw, biglang nawala si Pina. Hinahanap siya ng kanyang ina sa buong bahay. Sa paligid. Ngunit hindi niya ito matagpuan. Habang naglalakad sa likod bahay, napansin ni Aling Rosa ang isang kakaibang halaman. Maliit. Dilaw. At punong-puno ng maliliit na mata. "Pina, ikaw ba yan?" Napaluha si Aling Rosa. Ang prutas ay tila may napakaraming mata. Tulad ng madalas niyang sabihin sa kanyang anak. Nagsimulang magtipon ang mga taga-nayon. "Anong klaseng prutas ito?" tanong nila. Hinahaplos nila ang matamis at mabangong bunga. Tahimik na lumuhod si Aling Rosa sa harapan ng halaman. "Pina, anak, mahal na mahal pa rin kita." Bulong niya. "Sana, matuto ang iba mula sa iyong kwento." Lumipas ang panahon. Itinanim ng mga tao ang bunga at tinawag itong Pinya. Isang alaala kay Pina. At ang aral ng kwento. Laging makinig at rumespeto sa mga nakatatanda. Ang kapabayaan ay may hatid na hindi na maaaring baguhin. Mula noon, ang alamat ni Pina ay patuloy na ikinukwento. Isang paalala ng pagmamahal, pagsunod, at responsibilidad.